Breaking news update, mga kabayan. Narito ang tatlong nagbabagang balita na yumanig sa international scene ngayong araw. Tumutok dahil tiyak na mapapaisip kayo kung paano ito makakaapekto sa ating rehiyon at sa buong mundo. Unang balita, US Navy spotted sa Scarborough Shoal. Ngayong araw, isang US Navy ship ang namataan malapit sa Scarborough Shoal, na kilala rin bilang Panatag Shoal, habang nagpapatrolya ang China Coast Guard sa lugar. Ayon sa mga eksperto, ang presensyang ito ng Amerika ay malinaw na mensahe ng suporta sa Pilipinas laban sa agresyon ng China sa West Philippine Sea. Ang barkong USNS Victorious ay nakita malapit sa Luzon ngunit labas pa rin sa 12 nautical mile na teritorial na tubig ng Pilipinas. Patuloy ang tensyon sa rehiyong ito, at ang bawat kilos ng mga bansang sangkot ay nagiging mas kritikal sa diplomatikong laban para sa kontrol sa ating mga karagatan. Pangalawang balita, North Korean soldiers sa Ukraine, nagpapakamatay para iwasang mahuli. Sa gitna ng digmaan sa Ukraine, nakakagimbal ang ulat na ginagamit ng Russia ang mga North Korean soldiers bilang human waves sa kanilang mga pag-atake. Ayon sa US National Security Council, marami sa mga sundalong ito ang pinipiling magpakamatay kaysa mahuli ng Ukrainian forces. Ang dahilan, takot sa parusa na maaaring ipataw sa kanilang mga pamilya sa North Korea. Higit 3,000 North Korean soldiers na ang nasugatan o namatay sa rehiyon ng Kursk, ayon kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Ito ay bahagi ng estratehiya ng Russia na gamitin ang mga sundalong ito sa mga halos imposibleng misyon laban sa Ukrainian defenses. Ang eksenang ito ay nagpapakita ng desperasyon at brutalidad sa labanan sa Eastern Europe. Pangatlong balita, China unveils advanced stealth aircraft. Samantala, ginulat naman ng China ang buong mundo sa pagpapakita ng kanilang bagong advanced stealth military aircraft. Ang mga tailless na jet na ito ay namataan sa Chengdu City, at sinasabing maaaring bahagi ng kanilang bagong henerasyon ng mga fighter jets. Ang mga eroplano ay may cutting-edge na disenyo para sa stealth technology, na nagpapahirap sa kanilang matukoy ng radar. Ang test flight na ito ay sinabay pa sa kaarawan ni Mao Zedong, ang tagapagtatag ng People's Republic of China, isang malinaw na simbolismo ng kanilang ambisyon na manguna sa larangan ng teknolohiya at militar. Bukod dito, inilunsad din nila ang Sichuan, isang amphibious assault ship na idinisenyo para sa malalayong operasyon ng kanilang navy. Tila nagpapakita ito ng determinasyon ng China na palakasin ang kanilang puwersa sa karagatan, na maaaring magdulot ng dagdag na tensyon sa rehiyon ng Asia-Pacific. Ano ang implikasyon? Sa mga balitang ito, malinaw na ang global stage ay puno ng tensyon mula sa West Philippine Sea hanggang Eastern Europe at Asia-Pacific.
Ang presensya ng US Navy sa ating teritoryo, ang paggamit ng mga North Korean soldiers bilang human waves, at ang mabilis na modernisasyon ng military technology ng China ay nagpapakita ng malalaking pagbabago sa pandaigdigang seguridad. Mga kababayan, ano ang dapat nating gawin bilang isang bansa na nasa gitna ng mga higanteng ito? Tumutok sa susunod nating update para sa mas malalim na diskusyon sa mga isyong ito. Manatiling mapagmatyag, Pilipinas. US Navy ship nakita malapit sa Scarborough Shoal ngayong ika-29 ng Disyembre taong 2024 Manila, Pilipinas. Isang barko ng US Navy, ang USNS Victorious, ang nakita ngayong umaga malapit sa teritoryo ng Pilipinas habang ang China Coast Guard ay nagpapatrolya sa Panatag Shoal, ayon sa ulat ng West Philippine Sea Monitoring Group. Ayon kay Colonel Ray Powell, retiradong US Air Force officer at direktor ng Sea Light, nakita ang USNS Victorious bandang 1:37 AM malapit sa Luzon landmass ngunit lampas pa rin sa 12 nautical miles na sakop ng teritorial na dagat ng Pilipinas. Samantala, nagpapatuloy naman ang mga patrolya ng China Coast Guard sa lugar, ayon sa CCTV, ang state-run media ng China. May sinsinang patrolya ng China Coast Guard noong nakaraang ika-27 ng Disyembre, nagpatrolya ang mga barko ng China Coast Guard sa paligid ng Panatag Shoal, kasabay ng patuloy na pag-giit ng kanilang pag-angkin sa lugar. Ang panibagong insidenteng ito ay bahagi ng mas malawak na tensyon sa South China Sea. Hindi na bago ang mga ganitong hakbang ng China. Matatandaang noong ika-4 ng Disyembre, nagkaroon ng mainit na insidente sa pagitan ng Chinese Coast Guard at isang Philippine Patrol vessel kung saan gumamit ang China ng water cannon at sinadyang banggain ang barko ng Pilipinas. Ang ganitong agresibong aksyon ng China ay nagpapakita ng patuloy nilang panghihimasok sa mga teritoryong malinaw na sakop ng Pilipinas. Papel ng West Philippine Sea Monitoring Group. Ang West Philippine Sea Monitoring Group, sa pamumuno ni Colonel Powell, ay nagsisilbing mahalagang tagapagbantay ng mga aktibidad sa rehiyon. Ang kanilang detalyadong ulat, tulad ng posisyon ng USNS Victorious, ay nagbibigay linaw sa mga kaganapan sa karagatan. Ang ganitong impormasyon ay mahalaga upang maiparating sa mga kinauukulan ang tunay na sitwasyon at makapagplano ng nararapat na aksyon. Diplomasya at alyansa ng Pilipinas at Amerika. Ang presensya ng USNS Victorious sa lugar ay hindi lamang pagpapakita ng suporta ng Estados Unidos sa kalayaan sa paglalayag, kundi isa ring patunay ng matibay na alyansa ng Pilipinas at Amerika. Sa gitna ng mga tensyon sa Scarborough Shoal, ang pagkakaroon ng US Navy ship sa lugar ay nagpapadala ng malinaw na mensahe laban sa pangingialam ng China. Ang Estados Unidos ay patuloy na naninindigan sa kanilang commitment sa kalayaan sa paglalayag at pagpapalakas ng seguridad ng kanilang mga kaalyado, tulad ng Pilipinas.
Ang presensya ng kanilang mga barko sa rehiyon ay nagsisilbing paalala na hindi nila pababayaan ang kanilang mga kaalyado sa harap ng pang-aabuso at pananakot. Mas malawak na epekto ng insidente: ang ganitong mga hakbang ng Amerika ay nagpapakita ng kanilang dedikasyon hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa buong rehiyon ng Indo-Pasipiko. Ang pagkilos na ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng matibay na ugnayan ng Pilipinas at Amerika sa pagharap sa mga hamon sa rehiyon. Habang patuloy ang tensyon sa Scarborough Shoal, ang alyansa ng Pilipinas at Amerika ay nagbibigay lakas ng loob sa sambayanang Pilipino na ipaglaban ang karapatan sa ating teritoryo at panatilihin ang kapayapaan sa West Philippine Sea. Mga sundalong North Korea, nagpapakamatay upang maiwasan ang pagkakadakip sa Ukraine. Ayon sa US, nakakaalarma ang ulat na inilabas ng National Security Council ng Estados Unidos ngayong araw, na nagsasabing ang mga sundalong North Korea na ipinadala sa Ukraine ay nagpapakamatay upang hindi madakip ng puwersa ng Ukraine. Ayon kay John Kirby, tagapagsalita ng White House National Security Council, ang mga sundalong North Korean ay itinuturing na walang halaga ng kanilang pamunuan at inuutusang magsagawa ng mga walang pag-asang pag-atake laban sa depensa ng Ukraine. Mas lalong nakakabahala, aniya, ang ulat na ang ilan sa kanila ay pinipiling magpakamatay dahil sa takot na gantihan ang kanilang mga pamilya sa North Korea kung sila'y madakip. Malalang sitwasyon sa Ukraine. Ayon sa National Intelligence Service ng South Korea, isang sundalong North Korean na nahuli ng Ukraine ang namatay sa kanyang mga natamong sugat. Idinagdag pa ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na mahigit 3,000 sundalong North Korean ang nasawi o nasugatan sa rehiyon ng Kursk, Russia, kung saan nagkaroon ng matinding sagupaan noong Agosto. Ang Russia, sa gitna ng malalaking casualty sa kanilang hanay, ay nag-deploy ng libu-libong sundalong North Korean upang sumuporta sa kanilang opensiba laban sa Ukraine. Tinatayang nasa 11,000 sundalo mula North Korea ang ipinadala sa Ukraine, ayon sa Estados Unidos at mga kaalyado nito. Gayunpaman, ipinahayag ni Kirby na ang mga taktikang ginamit ng North Korean troops ay hindi epektibo. Ginagamit sila sa mga desperadong atake, ngunit ang kanilang mga pagsulong ay nauuwi lamang sa malaking pagkalagas, ani Kirby. Trahedya sa gitna ng digmaan. Bukod sa kanilang kawalan ng proteksyon, ang mga sundalong North Korean ay tila mahigpit na naiindoktrina. Ayon kay Kirby, nagpapatuloy sila sa mga pag-atake kahit malinaw na wala itong pag-asang magtagumpay. Sinabi rin ni Zelensky na ang ilan sa mga sundalong ito ay pinapatay ng kanilang sariling mga kasamahan upang hindi sila madakip ng mga puwersa ng Ukraine. Habang patuloy ang brutal na sagupaan, iniulat ng Ministry of Defense ng United Kingdom na mahigit 1,500 sundalong Ruso ang nasusugatan o namamatay araw-araw.
Noong Nobyembre, naitala ang pinakamataas na bilang ng casualty mula sa simula ng digmaan, na umabot sa mahigit 45,000. Mas malalim na pag-aalala, ang mga ulat na ito ay nagpapakita ng lalong nakakaalarmang larawan ng digmaan sa Ukraine. Hindi lamang ito patunay ng desperasyon ng Russia sa pagtugis sa kanilang mga layunin, kundi nagpapakita rin ito ng trahedya ng mga sundalong North Korean na tila ginagamit bilang cannon fodder o pangtakip lamang sa malakihang opensiba ng Russia. Habang tumitindi ang taglamig sa Ukraine, lalong lumalala ang sitwasyon para sa mga sundalo sa parehong panig. Ang hindi makataong kalagayan ng mga tropang North Korean, kabilang na ang mataas na bilang ng kanilang casualty, ay nagpapakita ng kawalan ng halaga na ibinibigay ng kanilang pamunuan sa kanilang buhay. Sa gitna ng mga ulat na ito, nananatili ang hamon sa buong mundo na masusing bantayan ang patuloy na agresyon ng Russia at ang kahindik-hindik na kalagayan ng mga sundalong North Korean na nasasangkot sa digmaan. Bagong advanced military aircraft ng China, ibinunyag. Nakakabahala ang bagong balita mula sa China matapos makita ang dalawang makabagong stealth military aircraft na lumilipad sa kalangitan ng Chengdu City sa Sichuan Province. Ang mga video ng mga eroplano ay mabilis na kumalat sa social media, ngunit nananatiling tahimik ang Ministry of Defense ng China tungkol dito. Ang tanong ngayon, ano ang ibig sabihin ng paglabas ng mga bagong sasakyang panghimpapawid na ito para sa seguridad ng rehiyon? Advanced design na mahirap matukoy. Ang bagong eroplano ay tinatawag na tailless, ibig sabihin, wala itong buntot o vertical stabilizers na karaniwang ginagamit para sa kontrol. Ang ganitong disenyo ay nangangailangan ng advanced computer systems upang manatiling matatag at halos hindi ito nakikita ng radar. Sinasabing ito ay isang malaking hakbang pasulong sa larangan ng teknolohiyang militar. Isa sa mga modelo ay hugis diamante at may kakaibang engine configuration, tatlong air intakes, dalawa sa gilid ng fuselage at isa sa itaas. Ang isa pang modelo ay mas tradisyonal ngunit pareho ring walang buntot. Parehong dinisenyo ang mga ito para sa stealth capabilities, na nagpapahirap sa pagtukoy ng kanilang presensya. Ayon sa ulat ng Defense Times, ang disenyo ay tila parang dahon. Significance ng timing: ang test flight ng mga eroplano ay naganap sa mismong kaarawan ni Mao Zedong, ang tagapagtatag ng People's Republic of China. Malinaw na sinadya ito upang ipakita ang kapangyarihan at modernisasyon ng militar ng China, lalo na't patuloy nilang itinutulak ang kanilang agenda sa rehiyon at global stage. Kasabay nito, inilunsad din ng China ang isang bagong amphibious assault ship na tinawag na Sichuan.
Ayon sa mga ulat, ito ang pinakamalaking barkong ganito sa kanilang arsenal, may bigat na 40,000 tonelada, at may kakayahang maglunsad ng fighter jets gamit ang electromagnetic catapult system. Ang barkong ito ay idinisenyo upang magdala ng mga tropa at magbigay ng air support, na halos maikumpara sa light aircraft carrier. Ano ang implications nito? Ayon kay Euan Graham, isang analyst mula sa Australian Strategic Policy Institute, ang bagong mga disenyo ng China ay nagpapakita ng kanilang kahandaan na mag-eksperimento at mag-innovate. Sinabi niya na ang ganitong klase ng stealth aircraft ay nagpapadala ng mensahe sa buong mundo na handa silang makipagsabayan o manguna pa sa teknolohiyang militar. Samantala, nananatiling tahimik ang Estados Unidos, ngunit iniulat ng kanilang Department of Defense na patuloy nilang binabantayan ang mga aktibidad ng China. Ito ay nagdadala ng seryosong tanong tungkol sa intensyon ng Beijing, lalo na sa rehiyon ng South China Sea at Pacific. Paano ito nakakaapekto sa mundo? Ang patuloy na modernisasyon ng militar ng China ay malinaw na isang malaking hamon hindi lamang para sa Asia kundi para sa global security. Habang mas nagiging agresibo ang kanilang mga aksyon, ang ganitong mga hakbang ay maaaring magdulot ng mas malalim na tensyon sa pagitan ng mga puwersang pandaigdig. Ang tanong ngayon, paano tutugon ng mga karatig bansa at ang kanilang mga kaalyado tulad ng US? Ang mga balitang ito ay patunay na dapat manatiling mapagbantay ang rehiyon at ang buong mundo.